Good morning, guys. <laughs> Ay, grabe. Naka-sunglass kita iya kay medyo mainit. Mainit katama diri sa uh, uma, guys. Naga-sunglass kita kay you know nyo naman. Nagadulom yang kalimutaw ko basta wala ko sang gwapo nga makita dire. Ay. Pero kung may gwapo, guys, syempre wala kita nagagamit sini. Di ba? Pero joke lang, guys. Nagagamit ako sini, guys. Medyo masakit sa buong mata ko. Siguro tungod kay... Ay, Marge! Aw! Ay, nako. Mapas ko to sa ila, guys. Di may puso ka na nga nakita! Pero pati, guys, naga-sunglass ako subong, guys. Kay medyo nagasuro-suro ay ang mata ko. So, kinahanglan ko nga magamit sini kay masilawan ang mata ko, guys, sa pagkasakit. Don? Where are you? Ha? Hindi gid makuha? Diba, guys? It's so mahirap.
Dunot na ni gani dugay-dugay sa babaw niyo. Pag naog ni karon luto na lang ni. Kay nakumot na ni mayo.
Siya, guys.
Na wa gid.
Hala, lain ba karon maiguan ko di.
Wa gid na, hindi ko kako na.
Ha?
Pasensya.
Sige.
Hala, hala, hala. Mama, dere ko ma.
Pasensya ko, ubos na.
Ara ko ma. Saka. May saging pa.
Tapos kay sulay man eh. Sige na oh.
Aba, may teknik. Nainit ko gina, pam, do naghampang ko ng palayok na bala, basag palayok ah.
<laughs>
Pin- Pinusdakaan ko sang silingit ah.
Managit nagkarabas ba mo kwan?
<laughs> Ito na, nahulog ng paklang.
Ay, baklang.
Away. Panit. Gina pa ko din, di ko kalin. Hain dagang. Kaya ba simiguan ka dagang?
Hmm, hindi ay mo.
Una mo una pa ligi daw.
Yan, yan, loob na mo.
Halin dagang.
Lapit lang man sa tani ah. Galing kabudlayan ko magkuha ah.
Ang imo sulingit kwan mo.
Lain ah.
Nang hindi tol.
Ha?
Buktol.
Hmm. Dagdag na karon. Basag palayok na lang nang oy. Pusdake na lang oy.
Di nang balang pakon ko na.
<laughs> Maintra pa gid ah.
Ariyaw, pakon ko sa tariyaw.
May guwaan Tita Maria.
Dari isdag bula.
Hindi ah.
<laughs> Isdog ba na?
Talis ba na bula punta?
Ya, lapit na lang.
Na. Kubla!
Lapit na lang, lapit na lang.
Tak-tak ko na karon sa akon.
Wadla ba ya?
<laughs> Amo nang pa blurred. Te. Gani. Ara siya ko nang nang kuni mo nang. Ara kay nang nang termos. Nang nang oy. Hmm, sa dua, tatlo, apat. <laughs> Wala na saging.
Tingnan ko ba?
Chinaldo, love you.
Gusto na gina magkaon sa imo. Bakit hindi ayaw mo pa?
Ako na,
Tama na lang, paway lang.
Daras dugo ko niyo.
Chin Chinaldo, I'm sorry.
Neka.
Hmm, ara siya ko no binang, siya ko no binang.
Ah, sige be.
Oh, sakit, sakit. May tunok pa na gali.
Neka.
Ha? Ako naman.
Oh.
Bigang, ako gang.
Saging. Tak-tak mo saging ah.
Sorry, Chinaldo.
May saging pa nga ano. May saging pa nga nakabitay. So?
Uh, man. Himuan lang group up ha.
Sa kaon.
Isa kaon.
Nang gingge, rescue.
Tapos ito si Tiginggi panggunting.
Oo eh, tawag ato ba to? Bala pa dala ba sa lingit.
Tita Gingge, may dunot na to, Tita Gingge nga puso. Nang hindi mo na kinanglan pugaan, lutoon na lang dahil.
<laughs>
<laughs> Thank you. <laughs> Nakuha ko na. Aring, aring, aring.
<laughs>
Kunin ko na ha.
Pero tingin kalipay yung kuha ya ba? <laughs>
Wala, sobra, wala twenty minutes na.
Nga ano mo? Nga tokbol mo?
After twenty minutes. Why naman bilin saging ba? Why na? Wala na lang nakasipi bilin.
Hmm, Diyos ko.
Dagkuan pa naman nga sipi. Walang tsura.
Kaluoy. <laughs> Nakuha man tuhod bro. <laughs> Hindi ba magkaramo itsura ya guys oh.
Login murder. Sa dua, tatlo, apat.
Woo.
Murder.
Diyos ko.
Ginggutay-gutay bla. Hala.
Sala ida ang pakatiga siya kwaon kag
Hala, nang gitom na, nang ano.
nanggito ang puso sobray kulba. <laughs> Ang puso pa yang nakulbaan. <laughs>
Kaya daw nag-back ng isa haw. Hindi ka kuha ang isa, nag, nagsunod ang isa haw.
Ay, ambot.
Ipulihan.
Guys, puli na kami. Thank you so much for watching. Bye-bye. Ha? Ha? Pa-share naman na. Hindi naman karamo ang itsura. Oh, di ba? Hmm. Ay, nako. Bye-bye.